Dahil rubberized po ito.
Guys, ito yung the original Pinoy Pandikit.
Pinipiling materyales sa Pinoy Pandikit.
So, tetestingin natin ngayon. Nandito tayo ngayon sa Manila.
Usapan, ma'am, sir.
Ano to?
Evangelista,
Walang
Santa
Evangelista
binatbat na ibang
Evangelista
Street.
pandikit dito sa Pinoy Pandikit.
Street. Dito sa
Quiapo, Manila, Quiapo, Manila.
Lahat ng mga sira at mga basag kagamitan sa inyong bahay ay Pinoy Pandikit lang ang kailangan.
Quiapo, Manila. Okay? Ayan si Kuya, oh. So, na-intriga ako rito kasi
Ginagamit na rin ito ng Marikina Shoes at nag-viral na po ito sa Facebook at YouTube.
kailangan ko ng pandikit ngayon sa aking Converse na sapatos. Ayan yung mga tsinelas natin na ano na.
Ang Pinoy
So, tetestingin ni Kuya. Ayan si Kuya.
Ito sir, dito.
Pangalan mo, Kuya?
matibay sa
Lito.
Yung mga mga Havaianas na nasis, puputol sir.
kaya bili na po kayo, mga suki. Hindi sayang ang pera nyo dito.
Ayan, sir, patak lang yan, patakan mo lang.
Ayan, pinutol niya yung ano, yung tsinelas na
100 po ang isang balot ang
Patak lang.
bagong-bago.
original na Pinoy Pandikit.
Patak lang.
Tapos kung pinakamatibay na pandikit ang hinahanap nyo, subukan ninyo ang original na Pinoy Pandikit na gawang Pinoy, na tinatangkilik ng mga
Habang basa siya, dikit mo na agad. Tapos, bilangan lang natin ng 10 segundo yan, boss.
Okay.
Pinoy.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Lalo na sa mga sapatos nyo, tsinelas, sandals, monoblock, bearings ng motor,
10 seconds lang.
10 seconds.
Oo.
figurine,
Tapos hihilahin ko na.
Hilahin mo, sir.
pwede rin sa bakal, kahoy, tiles, PVC, stainless, salamin,
Grabe, tigas.
Oh.
Saan ba
lalo na sa
Talaga eh.
dinugtong?
mga sapatos.
Ayun, sir.
Patakan mo lang ng one side application, diin mo lang ng 10
Tigas nga, oh. Ay, matanggal, oh.
Oh, yung mga
Kapit,
seconds.
tuklap na mga sapatos,
kapit na kapit.
Hindi yan kayang
sir.
Grabe.
tuklapin kahit anong lakas ng hila.
Yung mga tuklap na sapatos.
Pagulat yun, ah.
Wala pong pinipiling materyales, lahat kinakapitan.
Ayan, ginupit ulit yung tsinelas.
Ito rin ang pandikit na pwedeng pang-vulcanize dahil rubberized po ito kapag
Mga tuklap na sapatos, one side application lang. Patakan mo lang isang side.
Okay.
natuyo.
Tapos habang basa siya, dikit mo na agad.
Ginagamit na rin ito ng mga gumagawa ng sapatos sa Marikina.
Tapos bilangan mo lang 10 segundo yan.
Lahat ng gumagamit ng pandikit na ito ay bumabalik at tinatangkilik dahil sa
1, 2, 3, 5, 10. 10 seconds lang. Tapos,
10 seconds na yon.
bukod sa rubberized,
oo, oh, ganun ang magbilang.
Tapos,
Shortcut.
hindi po
lalagyan mo pa yung gilid.
Waterproof mo para di pasukan ng tubig.
Waterproof. Ah, okay.
hindi po siya nagmamantsa,
Hilahin mo, sir. Dalawang kamay.
Hilahin natin, guys.
bumubula.
Teka, teka, madulas. Sige.
Sapatos
Katahanip.
puti, bumibalik at bumabalik.
<laughs> Hilahin ko ulit, ha.
Pwede rin sa mga chismosang kapitbahay mo.
Grabe. <laughs> Ba, ayos, kuya.
Kaya pwede pang vulcanize mo.
Ang tibay nga, ano.
Sigurado magkakaroon kayo ng forever.
O, isa pa, isa pa. Yan, yung makakapitan ko yung hihilahin ko talaga.
Bili na po kayo. Hindi sayang ang pera nyo dito.
Yan, yan. Ginupit na naman.
Tatlo, 100 lang po ang original na Pinoy Pandikit.
Kaya patak lang.
Pinoy Pandikit.
Pinoy Pandikit, grabe.
Ito ang pinakamatibay na pandikit na gawang Pinoy.
So, ito yung nagba-viral daw sa Facebook.
Para sa iyong mga sapatos, tsinelas, sandals, monoblock,
Oo. Tapos bilangan lang natin ng 10 segundo, sir. 10 seconds
Okay, sige.
bearings ng motor,
lang.
10 seconds ulit.
ceramic,
1,
1, 2, 3,
figurine. Pwede rin sa mga
4,
5,
bakal, kahoy, tiles, PVC,
5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. Ah, basa pa yun, sir.
salamin.
Okay, sige. Basa pa.
Ang
Pwede na.
Sige, tira mo na. Oo, pwede na.
Hilahin ulit natin, guys.
pwedeng gamitin sa basag na pustiso.
Ayun, oh.
At pwede rin ito ang pang-vulcanize
Tignan mo yung mukha ni Kuya, oh.
Oo, unat lang yan.
Talagang
Oo, unat lang yan.
dahil rubberized po ito kapag natuyo.
pumupersa, oh. Wow, tigas.
Naglalaro lang yan.
Pinipiling materialis ang Pinoy Pandikit.
<laughs> Ayun yung dugtong.
Sa DOST ba to?
Kapag lang po ang pag-uusapan, ma'am, sir.
Lupit.
Walang binatbat na ibang pandikit dito sa Pinoy.
Okay, Kuya. Sige, pahinga ako isa niyan.
Lahat ng mga sira at mga basag na
Kuya Lito, no?
Oh, hindi ka naman umalis dito.
kagamitan sa inyong bahay
Araw-araw man.
Oo, sige, boss.
ay Pinoy Pandikit lang ang kailangan.
At isa ako niyan. Ayos.
Ginagamit na rin ito ng Marikina Shoes at nag-viral na po ito sa Facebook at YouTube.
The original Pinoy Pandikit. Lupit.